Maayong hapon sa tanan. So, for today's videos ay tatanungin po natin si MIAKALOKA.
No, na-toothbrush ka ba?
Oo, kanina. Tatanungin po natin siya kasi uwi siya ng Manila, guys. So, ba't ka uwi, Beshi?
Parang hindi naka-record.
Oo.
Amaw ba? Malamang uuwi ako. Kaya uuwi, di ba? Uuwi, Uuwi, pupunta sa bahay.
Oo. Opo.
Uuwi, uuwi ako.
Kailan Eh, kailan ka uuwi?
<laughs> Bahay din namin.
At ano bang okasyon doon?
<laughs> Wala, walang okasyon. Napagod lang ako dito. Naboboard ako. Di ba? Rest house naman to. So, naboard ako sa rest house ko. Uuwi ako sa... <laughs> Hindi, kasi eh, hatid ko yung papa ko sa airport. Uwi na siya ng US. Tapos, <clears throat> tumawag mama ko na, ano, bumili ng madaming tuyo, bulad, para ipadala sa papa ko, iuwi niya sa Amerika, sa California, ang bulad, mga siguro 1, 2, 3 kilo. Ano, Ginoo ko? 4, 3 kilong sari-saring mga bulad, mga Dilis o bulad.
Dilis. Galunggong.
Teka, ililista ko nga muna. Dilis, bulad, galunggong.
At saka pusit.
Pusit daw. Yeah, oo. So, pag uwi ko ng Manila, ano ba yan? May istorbo. Eh, edit mo yan. Cut mo yan.
Oo.
Sayang ako, di ba?
Play lang. <laughs> Okay, nasayang yung 5 minutes natin kasi may dumaan. My God, tanggalin mo yan ha. Kasi pag di mo tinanggal, malalaman lang kumukuha tayo ng tubig sa banyo para maglungag.
Tangan mo na.
Tapos, mababash si Avel. Sasabihin ng mga tao, dugyot si Avel. Like, my God. Anyway, eto na nga. So, yun, mga bulad, pusit, <laughs> tapos, ano ba? Oo, kasi Jasaan is the bulad capital of the Philippines. Yes.
Yes. Kailan ka ba uuwi, Beshi? Anong petsa?
Bukas, bukas.
Bukas, <laughs> bukas. Anong petsa?
Mga 25, ganyan.
Oh, 25,
Mga 25, 26, para uwi din, uwi pa ako ng La Union hanggang 30. Oo, 5 araw, ganyan. Tapos si Papa, Oo, ihatid ko sa airport ng mga July 3. Tapos, balik na ulit ako dito, mga July, siguro mga July 7, ganyan. Kailangan dalhin ko yung ano, ayoko muna mga chika-chika. Kasi, dapat diretso na ako ng airport, dala-dala yung maleta ko, ganyan. Ha? Ba yan?
Yes. At mga plano mo dito ng mga business sa pag-uwi mo, yung sabi mo.
Oo, para sa susunod, kukunin ko yung mga gamit ko, madami akong mga gamit doon. Para dito, pagbalik ko, pwede na tayong mag-business, magtitinda-tinda tayo. Kasi meron naman tayong deck, aakyatin naman tayo ng mga tao. Oo, tapos pwede silang kumain sa deck. Pwede silang kumain ng ano, mga foods, mga ganyan. So, di ba? Para meron tayong ginagawa, hindi tayo naboboard. Kasi nakaka-bored yung mga kasama natin. Mga bahog ilok.
<laughs>
Ayun, ano pa nga? Ano pa ba? Para ikaw, hindi ka rin tinatamad-tamad, di ba? Ano ka, waitress, servidora ka, magaling ka magluto.
Marunong.
Ayan, kasi ikaw, pag walang sinasabi sa'yong gagawin, wala ka nang ginagawa maghapon. Kundi ang gagawin maghapon, hihiga sa duyan.
Ha?
Nyeta ka.
Oh, meron ginagawa ko kanina pagising.
Ano ginawa mo?
Nag-mop sa sahig.
Nag-mop? Ano nilabhan mo?
Nagwalis. Tapos naglaba.
Ano nilabhan mo kanina?
Yung ano ko kagabi. Yung binasa ko kagabi na damit. Pagligo.
Maligo ba tayo? Parang gusto ko maligo sa suba. Parang bet ko maligo. Wait lang. Okay, go, go, go back. Mamaya na tayo maligo sa suba. Sa ilog. Anyway, ayun na nga. So, yung maleta kong yun, madaming laman yon. Tsaka, dadalhin ko na dito sa bahay. Kung may sasakyan lang ako, kung may sasakyan lang ulit ako, gusto ko ang imaneho yun, imaneho yung mga gamit. Yung may washing machine ako doon sa Maynila, ganyan. Gusto ko dalhin dito kasi yun talaga ang para sa ganitong bahay, kanang automatic manggod siya na washing machine, ganyan. Sayang, eh, nag-iisa na lang yun. May washing machine naman doon sa bahay na malaki kila mama. So, hindi kailangan ng dalawang washing machine talaga. Eh, ayun, ang dami kong gamit. Gusto ko magdala ng maraming gamit dito sa bahay na to. Kasi, kesa bili pa ako ng bili ng mga gamit, ganyan, diba? Bumili na nga ako ng TV ulit dito, tsaka ref, bumili na din. Tapos, tingnan nyo, oh, bumili ng mga ganyan-ganyan, mga plato. Sa Maynila, ang dami-dami kong mga gamit na ganyan. Ikakarton ko na nga lang pa dito ko na dalhin. 'Di ba? Kasi napuno na rin yung bahay doon. Basta ang dami-dami kong gamit. Dami-dami kong gamit, mga ganyan-ganyan. Gusto kong i-transfer dito para hindi na bili ng bili.
Ayun.
Yes, guys. So, yun lang, guys.
Huh?
Yun lang.
Eh, ewan ko sa'yo, vlog mo to. Ba't tanong ka? May tanong ka pa, Animal.
Oo. Yes. Yan, guys. So, uwi na si Mia at babalik dito. Then, mga ano, mga negosyo niya na gusto niya ititinda dito. So, ayun.
Gusto ko negosyo, ano. <laughs> Gusto ko negosyo, yung patok na patok ngayon, lodge.
Paupahan.
<laughs> Charet. Charot lang. Ayoko ng lodge. Hindi, gusto ko food. Actually, gusto ko, ano, may o-orderin ako doon. So, o-orderin ko, doon ko na lang ipadala. Meron akong o-orderin doon ng mga, ano, yung magtocino ako, mga frozen goods. Gusto ko gumawa ng mga tocino, mga homemade na mga tocino, mga ganyan-ganyan. Ako gagawa para, ano, dito ko ibenta. Bukod sa negosyong nag-aano rin, naggagawa ng ice, nagagawa ng ice na ganyan. O tapos ice and then cold beer and then tocino, longganisa. Gusto kong mag ganyan-ganyan. So para yun ang pulutan, tocino.
Lumpia.
Tocino, longganisa, lumpia. Para may ginagawa araw-araw ang mga tao ba. May ginagawa araw-araw tapos may ibibenta. Ganyan. Yun ang gusto ko. Para wala, business is business. Para umiikot lang yung pera. Umiikot lang yung pera mo. Nagiging busy ka pa, hindi ka nabo-bored sa buhay, na tinatanong mo na sa sarili mo kung ano ba ang purpose ko sa buhay, ganyan, ganyan, ganyan. Char! So, gawin mong busy ang sarili mo, tapos mag-isip ka ng kung anong negosyo, ganyan. Kung wala ka nang maisip na negosyo, edi gawin mong negosyo ang sarili mo, magpokpok ka, umakyat ka ng barko.
Wala sa Max.
<laughs> Oo, umakyat ka ng mamarko ka. Ngayon, inegosyo mo ang sarili mo, mamarko ka. Enjoy, di ba? O ganyan ang negosyo, Ginoo.
So, thank you so much, guys. So, ayan guys, thank you so much sa walang sawang.
At saka, ano, hindi ko iiwan yung bahay ko kay Nonon.
Ha?
Ipapadlock ko na lang dyan. Bahala ka dyan. May bahay naman siya. So, anyway, guys, goodbye. Thank you.
Goodbye and thank you, guys. So, bye-bye.
Peace.